Naman talaga trabaho niya. Kumahol ng kumahol, durugin si VP Sara Duterte para sa 2028, mahina. Kaya lang, hindi umina eh. Castro, <laughs> intindihin mo yung sinasabi ni VP Sara Duterte para hindi ka nagmumukhang tatanga-tanga ka.
Kulit eh.
Oo. Una, eto nakakahiya ito kasi yung Vice Presidente, ito, binitawan ni VP Sara Duterte, seryoso ito, napakaseryoso. Hindi lang basta pinuna ni VP Sara Duterte ang administrasyon ni Bongbong Marcos, kundi sinabihan pa niyang walang kwenta. O Bob, napakalinaw nito, kung ako, napakalinaw nito na sinasabihan ni VP Sara Duterte ang administrasyon ni Marcos, lalo-lalo na ang kanyang tagapagsalita, na kulang na kulang siya sa comprehension. Oh. At ang sinabi, nakita po natin na sabi ni Claire Castro, gumamit pa siya ng ano eh, ng when emotions are high, intelligence are low.
Gumamit pa ng quote, no?
Gumamit pa siya ng quote na, quote card, no? At etong sinasabi ni Claire Castro na ito, dapat ina-apply niya ito sa kanya. Kasi unang-una, si VP Sara Duterte, kapag nagsasalita yan, tusok na tusok, pero kalmado. Hindi siya galit. Hindi siya galit. Nung isang ano nga eh, nagtatawanan pa eh, tumatawa pa siya doon sa harap ng mga media. Tapos sasabihin ni Claire Castro na when emotions are high, intelligence are low. At kahit si VP Sara Duterte, kahit mataas ang emosyon niya, eh makikita mo yung kanyang intelihensya. Hindi katulad mo na mababa nga ang emosyon mo, pero yung sinasabi mo ay wala sa hulog. Para kang yung mga, ano eh, yung mga trolls dyan sa social media na mga walang mukha, na kung ano-ano pinagsasabi, na wala naman doon sa pinag-uusapan. Kumbaga, out of topic, makapag-comment lang, may masabi lang, ganun ka, Claire Castro. At ito, sabi pa niya, sinabi na ni VP Sara Duterte na ang ano niya ay personal trip, no? Personal trip, by the word itself, personal. Kung ikaw ay aalis, lalaya sa bansa na personal, sariling gastos mo yan. Hindi ka gagamit ng pondo ng gobyerno, no? Maliban na lang kung ginagawa rin niya ng amo mo, ha? Na kung saan saan nagpupunta, nanonood ng F1, nanonood ng concert at all that. Yun, tanong din namin kung yung personal ba niya na mga lakad ay hindi rin ba siya gumagamit ng pera na bayan? I doubt it, ha? Pero ako'y nagtatanong. Pero ito, sinabi na nga ni VP Sara Duterte na wala siyang ginamit na pondo ng gobyerno. Aba, oo. Umirit pa itong si Claire Castro na baka pinondohan ba? Pinondohan ba itong mga kasama ni VP Sara Duterte? Sinabi na nga mismo ni VP Sara Duterte na walang ginamit na pera ng gobyerno. Nakikinig ka ba? Ha? May laman ba yung kukote mo talaga, Claire Castro? O talagang asong tahol-tahol ka lang at pumalit ka kay Trillanes? At ito pa, mga partners.
Ano ba, unang-una, Claire Castro, dapat inaalam mo kung ano ang function ng isang vice presidente. Kayo na nga mismo nagsabi na ang vice presidente ay spare tire. Kumbaga, pag wala ang presidente, siya ang gaganap bilang presidente. Pag natigok ang presidente, si VP Sara Duterte ang papalit. So now, bakit hinaanapan mo siya ng trabaho? Actually, itong ginagawa ni VP Sara Duterte ngayon, extra mile ito. Hindi na dapat ang ginagawa ito at ang dapat na gumagawa nito, kumakausap sa mga OFW, dapat trabaho ito ng presidente na amo mo. Pero dahil may malasakit si VP Sara Duterte sa mga OFW, siya ang pumapasyal, siya ang pumupunta dahil hindi yan nagagawa ng amo mo. So now, balikan kita, Claire Castro. Sana alam mo kung ano ang function ng Vice Presidente, maliban na lang kung mayroon nakaatang sa kanya na pagiging sekretary ng isang ahensya ng gobyerno, eh wala naman. So now, plainly, Vice President Sara Duterte is a spare tire of a president. No, whatever happens to the president, in the event na wala ang presidente, dapat siya ang humahalili na hindi nyo naman ginagawa at ibang tao o ibang opisyal ng gobyerno ang inaatasan ni Bongbong Marcos pag umaalis siya. So kayo ang hindi sumusunod sa function ng gobyerno. Kayo ang walang alam. Kaya bumaba na kayo dyan. Sama mo na amo mo, mga partners.
Magnanakaw ka, Auntie Claire.
<laughs> Magnanakaw ng?
Bakit mo ninakaw ang kortina sa bahay namin?
Ayan ang sinasabi.
At suot-suot mo dyan.
<laughs>
<laughs> Pakita niyo, patingin, no?
Ayan o.
Hoy, nakakortina ka pa.
Ano ka ba?
Hindi.
Tapete yan.
Ay, tama yun ba yun?
Tapete yan ang ano. <laughs>
Akala ko kasi kortina.
Sa bilyaran, di ba yan, oh? Yan yung sa <laughs>
Oh. Ay, paalala lang po mga kababayan ha, yung mga sinabi ni Auntie Claire, eh, yan po ay opinion po ni President Marcos Jr. ha, para po sa nakakaalam ng lahat.
Oo.
Ang katanungan dito, bakit anong koneksyon nung FB, OVP account Facebook <laughs> doon sa mga pinagsasabi nito? Tsaka, kung usapang silipan lang po ng mga travel, eh ba, mas di hamak nakasilip-silip yung kay Marcos.
Oo.
Biruin mo, gumastos ng 80, kung di ako nagkakamali, eh, gumastos ng 87 million yun. Pang-travel niya lang sa ibang bansa. Ang tanong, may napalabang bansang Pilipinas, may investor ba na nahatak si Marcos?
Oo.
Wala naman.
Wala.
O, dapat yun ang unang ano dyan. Siya ang karapat dapat sitahin. Eh, liwanag naman ng pagkakasabi ni Vice President Sara Duterte na wala siyang ginastos dyan na galing sa pera ng gobyerno.
Sarili niya lang yan. Tsaka wala kang karapatan at wala kayong karapatan na tanungin niyo o kaya malaman nyo kung ano ang nangyari doon sa Australia at kung ano yung ginawa ni Vice President Sara Duterte. Tsaka unang-una, bulag ka ba? Eh, kitang-kita nyo naman sa mga live kung ano yung ginawa ni Vice President Sara Duterte doon. So kung pagpunta niya doon, kung may kinausap man siya, wala kayong pakialam doon. Tsaka yung sinasabi niya na pinondohan ni Vice President Sara Duterte yung mga kasamahan niya, pangalawang beses, wala pa rin kayong pakialam doon. Kasi pera nila yun eh. Hindi naman pera ng gobyerno yun. Dapat ang mga pinapakialaman nyo, katulad niyan, yung kada travel ni Marcos Jr. na milyon, na di na sinasabi nila para dumami ang investor sa Pilipinas, eh wala naman nangyari. Di ba? O, may nag-invest ba? Eh, paano mag-i-invest? Laging baha dito. Paano mag-i-invest? Laging hino-hostage, kinikidnap yung mga dayuhan dito. So walang mangyayaring invest yung mga ano rito sa Pilipinas. Kaya kung ganyan man, at saka ito, mga partner, alatado mo yung sinabi ni Claire, no? Talagang ano eh, talagang gumawa lang ng butas eh, no? Para lang makasingit doon eh.
Oo.
Pero, oo, gaya ng sinabi ni Claire, trabaho lang, walang personalan.
Masegue niya kay VP.
Personalan, oo.
Oo.
Oo. Trabaho lang, walang personalan.
<laughs> Oo, yun yung sinasabi niya lagi.
Oo.
Diba? So, sa madaling salita, eh, ito ay ginagampanan niya lamang dahil trabaho niya. Pero paalala lang po, lahat ng sinabi ni Claire Castro doon sa kanyang press con ay yan po ay opinion ng presidente.
Oo.
Oo. Tagapagsalita siya ng presidente eh. Saka partner ay, dugtong ko lang bago si partner RJ, no? Sasabihan mo si VP Sara Duterte na when emotions are high, intelligence are low. Bakit hindi kaya pakinggan mo yung mga interview ng amo mo? Yung interview ng amo mo doon sa kaisa-isang interview ng internationally, nagkautal-utal pa ang amo mo noong tinanong siya doon sa regarding doon sa wealth na ninakaw ng inyong ng pamilya ni Bongbong Marcos Jr., nagkautal-utal. Samantalang itong si VP Sara Duterte, relax na relax na ini-interview nung Russian Today.
Mm.
Nasagot niya ng maayos yung mga katanungan. So doon pa lang, malalaman mo na kung sino talaga ang may IQ. Ha? Si Bongbong Marcos ba o si VP Sara Duterte? Kita-kita, wala na tayong dapat pag-usapan doon mga partner. So doon pa lang, napatunayan na natin na itong sinasabi ni Claire Castro ay isa na namang atake kay VP Sara Duterte na yun naman talaga trabaho niya. Kumahol ng kumahol, durugin si VP Sara Duterte para sa 2028, mahina. Kaya lang hindi umina eh.
Lumalakas pa.
Lumalakas pa rin dahil doon sa survey na bagong lumabas, VP Sara Duterte lang malakas.
Hindi, tsaka ano, parang RJ, bago sa'yo, naghahapit, alam mo bakit?
Oh.
Bakit?
Katapusan na eh.
Ay, susweldo
<laughs>
Kaya umahabol ng ano, umahabol ng kuda para may pa, alam mo na.
na. Sweldo na. Oo. Oh. Kasi ganun pala ano eh, no?
<laughs> Oo.
Mas maraming kuda, mas maraming...
So, maraming sahod.
Oh, di ba sabi ni ano, di ba sabi ni yung congressman, kapag ano,
Sino? Oo. Oo. Medyo mabigat ang banat mo,
wag medyo mabigat ang banat mo,
Yun na.
mas malaki presyo.
may ano, hindi lang midnight snack, may ano ka pa.
Oo.
Midnight, may ano, may morning snack ka pa.
Kaya pala nagkukumahog yung mga ano, no?
<laughs> Oo.
Ayan. Oo.
Talagang kahit walang ano, walang kwenta, talagang magsasalita sila eh.
Oh, syempre.
Oo, talaga.
Oo.
Alam